Anak, kanina ko pa binabasa tong dyaryo mula harap hanggang likod. Wala ko nabasa tungkol sa'yo. Kaya pwede ba sabihin mo sa akin, sino ba ang nagbalita sa'yo na sexy ka? Ha? Kung sa tingin mo ay natutuwa yung mga tao sa pagsayaw-sayaw mo ng ganyan, hindi mo yata alam ang pagkakaiba ng nakakatuwa at nakakainis. Anak, hindi ako expert ha? Pero ang alam ko, dalawang bagay ang kailangan mo para mag-booty shake. Talent at saka booty. Kahit isa doon, wala ka. Tigilan mo na yan twerking na yan, kundi hatawin kita ng wrecking ball. Anong pag-iilusyon yan? Paki-explain. Love you.